Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Rodriguez Mamasaglig Channel. A Faith Old Zumatarder sa ngayong hapon na to. Tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly pasilip for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masaga for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. So maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. So guys, umpisa na natin ang laban. So for a weekly pasilip for the month of May twenty-four hanggang May thirty-one for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angels, please give me information po. So there's a Page of Wands. Now there's something a good news coming in. Na may magandang mensahe. Na may magandang balita na paparating sa'yo. No? Maghanda ka na dahil may malaking pasabog na magugulantang ka. Now there's a Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka o makakaranas ka ng financial losses or dif- um, difficulties. No? Kaya kailangan maging wise. Naging mautak ka muna sa mga um, gagawin mong action pagdating sa pagka, pagkakaperahan. No? Kaya kailangan guys, na umiwas ka sa mga kagastusan. No? O baka ka, marami kang bayarin sa ngayon, no? Dahil magkakatapusan. No? Marami kang hulugan. And this is something the Two of Swords, there's a decision that you need to make. No? Kailangan mo mag-decision dito. No? Kailangan mo ng final decision. There's a Six of Cups. There's a something a past person. It's either coming back or there's a memories na maaaring manumbalik. No, there's a the Sun card na maaaring magbigay ng purification, kaliwanagan, at maaaring kalinawan, no? Magdadala sa'yo ng positibong kalalabasan. What is the Page of Wands? Represent, guys, with the Knight of Swords. Now, there's a success driven na may mga bagay na magtatagumpay ka na. No, bibilis ang takbo ng sitwasyon. Na magiging maganda na ang eksena at ginagalawan mo. And there's an Eight of Swords. No, napapalibutan ka ng toxic and negativities. Mag-ingat ka sa mga lumalapit sa'yo. Especially mga nanghihiram na, Mars, pautang. Pre, pautang, tol, pautang, mga ganyan, ha. Umiwas kayo sa mga nangungutang dito, no? And this is something that's Ten of Swords, may taong sumasabotahe ng eksena mo. Mag-ingat ka, ha.
Na baka ma-scam ka. No? Pinagkakatiwalaan mong kaibigan, maaaring, uh, kumbaga ma-scam ka nito. No? And there's a two of swords na kailangan mo magdesisyon. And there's a something, guys, with the nine of swords, no? Anxiety, sleepless night. Some of you guys, no, meron ditong gayuma rin. No, may nasense ako na gayuma, maaaring, kumbaga hindi ka makatulog, balisa ka. No? Hindi ka mapakali. And there's a the sun card represented with the high priestess. No, maraming hidden agenda dito. No, marami kang bagay na matutuklasan with the unexpected moment. So let's see what is the outcome. Pagdating sa outcome, guys, there's a Seven of Cups, no? There's a lot of opportunity coming in. Maraming oportunidad pang papasok dito. Kaya mag <coughs> maghanda ka. And there's a the Moon card with a truth reveal. Ibabahagi, papakita dito lahat ng katotohanan na dapat mo malaman. No? Especially pagdating sa finances. And there's something the Empress card for river. No? Parang ibabalik yung sigla ng buong pagkatao mo. O baka it's time na para mag-disconnect from the world. Mahalin mo na ang sarili mo, alagaan mo yung sarili mo. Self-love, self-care. Now, some of you guys, may fertility din ako na sense dito, maaaring magbuntis ka. And there's something, guys, with the Three of Wands. There's a waiting for a waiting for a ship. Yung hinihintay mo resulta, document mo, there's a possible na dumating na. No? And there's a trouble, guys. And there's a striker with a confidence. So, kailangan lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung pag-aalilangan, alisin mo yung takot. No, may mga biglaang pagbabago na magaganap na hindi mo inaadya. Ilalabas dito ang katotohanan na dapat mong pakakatandaan. So, let's see. What is additional messages for uh, kaperahan, kalusugan, at relasyon? Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. Pagdating sa kaperahan, guys, ito na yon. Okay, there's a King of Cups. Now, there's a devoted supportive person. Now, maaaring may gumagabay at sumusuporta sa'yo dito. Now, there's an ancestor guide sa pinoprotekta at pinapangalagaan ng iyong pagkakaperahan. Now, there's a Nine of Cups, no? May tumutulong daw sa'yo dito. No, ancestors. And there's a Nine of Cups with an offer. May proposal. No, meron ako nakita promotion. High, uh, maaaring lumaki yung salary mo. No? And there's a something, the Six of Swords with the transition. Na unti-unti ka na makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. Na makakabangon at makakalaya ka na dyan. And there's an Ace of Pentacles. So see, may malaking oportunidad na papasok sa'yo. No? Hinay-hinay lang, huwag kang mag-alala. No? Mapapalitan lahat ng sakripisyo mo ng um, kaginhawaan. No? There's a Seven of Swords. Ito yung sinasabi ko, mag-ingat ka with the sneakiness. No? Lalo, lalo na pag-usaping pera. There's an enemy, watch your back. No? Mayroon dyan lalapit, lilingkis, mangungutang lalapit. No? Manghihiram, especially kamag-anak, kaibigan, kapitbahay. What is additional messages pagdating sa love life?
Pagdating sa love life, there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka muna, no, sa iyong sarili, sa iyong um, relasyon, sa iyong pamilya. There's a Devil card. No, may gumawa talaga dito ng ikasisira ng eksena at relasyon nyo. No, there's an Ace of Wands. Magkakaroon ka ng new ideas, new project. Nagkaroon ka na ng instinct, intuitions, and there's a Three of Swords. No, especially may naiinggit sa'yo or gusto nito mag mahirapan ka or talagang maghiwalay ka. There's a withdrawal moment. No, gusto, gusto nito sirain ang inyong relasyon, no, at ang inyong pamilya. No, may iba talaga nagagawa ng inggit. No, I think this is something a family related. Na maaaring na naiinggit sa iyong pamilya mo, sa side nyo, kamag-anak. What is additional messages pagdating sa love, sa kalusugan? There's a Four of Cups, no? Huwag kang tatanggap ng pagkain na galing sa ibang tao, especially din sa mga taong minsan na hinindian mo. No? So there's a judgment for a wake-up call. Mag-ingat ka, may paalala, warning, caution, babala. No? And there's a the Lovers. Talagang tinatarget kayong dalawang mag-asawa. No? Inuunti-unti kayo nito. Mag-ingat po kayo. And there's a Ten of Pentacles na magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. And of course, magiging maganda ang iyong kalusugan. There's an Emperor. Maging mature ka. No, nakita mo protektado. Kailangan mo umiwas sa mga pagkain na bigay-bigay, ha? So let's see what is additional message. And of course, there is a power of the deck with a Wheel of Fortune. A turning back. No, suswertihin ka na this time o mababago na ang ikot ng kapalaran o buhay mo. No? So let's see what is additional messages and advices now with an eager spirit. Alamin na natin to, guys. So let's watch this. Okay. Now with the Romance and Love Oracle deck. Alamin na natin to, guys. Okay, so this is something, guys, with alone time. So kailangan ma uh, mag-isip-isip ka muna mag-isa, no? Pag-isipan mabuti. Spend some time alone. It will help you gain clarity on your relationship. Bibigyan liwanag yung pagdating sa relasyon, makakapag-isip-isip ka. And there's a Mystic Forest Oracle deck. Represent what? And this something, um, the spirit of love. Oh my God, talaga malaki factor sa buhay mo yung pag-ibig at relasyon. And there, don't search for true love, for it will find you if you just hold on to you are who you are. The world already love your essence, so don't change it for anyone. Na huwag mong baguhin yung sarili mo para lang mahalin ng ibang tao. Na talagang sinasabi sa'yo dito na iba talaga yung power of love, no, na minahal ka niya whoever you are. No, ibig sabihin dito, even your flaws, na minahal ka niya kung sino ka man, maging sino ka man. What is an angel's answer? And there's a no need to worry. Hindi mo kailangan mangamba. No, and there's a no. Marunong ka dapat humindi. No, hindi puro oo na lang. Let's see what is the Romance Angels represent what?
And this something guys with a make the effort. So si pagdating sa relationship, kailangan mag-effort. And of course, there's something guys with a flirt. Harot-harot din ha. Kailangan yung person mo, kailangan harot-harotin mo din. No, let's see what is the chakra messages represent what. And there's a prayer na kailangan mo magdasal, na magmuni-muni, humingi ng gabay. And there's a miracle, may himala. Oh my God, may hope, may pag-asa. Now, there's a miracle represent ng pag-asa. No, yung lahat ng pinagdasal mo, may sasakatuparan to. For Archangel Michael messages, admit the truth to yourself and act accordingly. Tanggapin mo sa sarili mo lahat ng bagay na, na meron ka, iwasan mo magpanggap. No? Kung ano lang yung mga bagay na meron ka, inyo ipakita mo. Na iwasan mong, kumbaga, mangutang para lang may masabi, no? Positive thought create a, create a positive result. No, excuse me guys. No, kailangan always being positive and just being optimistic. For Jesus' loving quote said, Jesus' loving quote said, you are the light of the world. So, ikaw ay magsisilbing liwanag sa pamilya mo, sa sitwasyon mo at sa buhay mo. Kaya kailangan makinig ka, kailangan mo ng uh, kalayaan sa kaisipan na kung ano man yung gusto mo ay kailangan mo maisakatuparan, no? Kumbaga, nanggagaling talaga sa um, sa puso mo ang bawat tagumpay. Sa kailangan maniwala ka sa sarili mo. So guys, this is um, a weekly pasilip, no, for the month of May twenty-four hanggang May thirty-one for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. So guys, maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.